So what's up mga ka-YouTuber? Uh, welcome back to my YouTube channel. I'm Walds twenty-nine. If you're new here, please like, subscribe, and hit the bell notification, okay? In today's video, uh, susubukan uli nating uh, puntahan yung Pililla Wind Farm. Sana this time makapasok naman tayo. Okay, so samahan nyo kami. So yan mga ka-YouTube, uh, dito na kami mag-start pumadyak. So paakyat kami ng ano, ng papuntang dun sa may wind farm. So ngayon, susubukan namin makapasok mismo dun sa mismong wind farm. So sana swertein. So maya-maya, start na kami pumadyak. So yan mga ka-YouTube, uh, larga na kami. Uh, ito na yung paakyat ng papuntang uh, windmill farm ng Pililla. So samahan nyo na kami. Daming biker. Uh, windmill. Ayun, nasa may bandang taas. Ayos, sana makapasok dyan. Para maganda yung ride. Siguro nakakalahati na tayo dito sa may pocket dito sa Pililla. So natatanaw-tanaw ko na napapalapit na yung ano eh, yung wind farm. Sana nagpapasok. So yun yung mga kasama ko. Ayan sila.
Pinapawisan.
Yan.
Sumay, ikaw naman, boy.
Ng mga busiklista. So yan, sana ano, ah, makayanan to hanggang dun sa dulo. Okay? So ride na uli. Nako, bawal pa rin, shit. Malas talaga, malas. So yun yung papasok nun sa wind farm. Bawal pa rin pala. Shit. Then, for the second time around, hindi kami nakapasok. Ito. So yan, bubuko na lang muna rito. Fresh, fresh.
Lima.
So yun mga ka-YouTube, ah, hindi pa rin pala nagpapasok. Damn! Bakit kaya? So siguro, ah, uh, ensayo na lang, aakyat pa dun. Dun uli sa pinuntahan namin dati. Yung overlooking yung mga uh, windmill. So sayang, hindi pa rin pala nagpapasok. Kala namin okay na kasi G C Q na eh.
Ay,
Hindi, ligas na kaming mano, nay.
Likas na. Likas.
Ligas na, hindi na kailangan i-push.
Kailangan, baso mo, bra.
Public meter namin sago. Kaya maloko to si nanay eh. Yung kamote daw, pampael. O yeah, para mga ano ni nanay, mga sales stock. So yun, uh, papakita.
Gusto mo, pampakyut.
Na lang tayo pa Laguna. Ah, pagbaba nito, Laguna na to? Ah, okay. Nang Laguna tsaka tong Pililla Rizal. Ah, okay. So yun mga ka-YouTube, ah, maglalaguna na lang kami, Santa Maria.
Santa Maria, Mabitac Santa Maria na lang para humaba yung aming ride. Tsaka makapag-exercise na rin. Kasi hindi kami nakapasok dun sa ano, na naman, sa Windmill Farm. So, gagawin na lang tong ano, uh, Mabitac ride. Yan. So, ahon dito muna. Ahon pa rin. Tapos, rolling na dun sa may pababa ng Laguna. So, yun. Diretso na tayo ng Laguna, Mabitac.
Hindi nyo, kawawa naman yung mga baby nyo.
So, ayan. Uh, picture-picture muna tayo dun sa may tanaw yung mga windmill.
I've been deeper, but I have to stay afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody say me other thing I'm going to do? Going to do. Where's the life I? Where's my shy head? Is this called living? I don't know, I don't know. Where's the life I?
Rapsa na!
Where's my shy head? Is this called living? I don't know, I don't know.
Oops, rolling rolling pa pala.
I don't wanna grow, just with myself. I don't wanna grow the things I left, left behind me. I don't wanna grow, just with myself. I don't wanna grow the things I left, left behind me. Just with my left behind me. Just with my,
Paano to? Bugarin to, di ba?
just with my left behind me,
Sitio Bugarin na to eh.
left behind me,
Yan, yan, yan. Ito na po mga ka-YouTube. Ito ang boundary ng Laguna at ng Rizal. And I love Mabitac.
left behind.
Ayan. Picture muna tayo dyan. Picture, picture. Andito na, nakababa na tayo dun sa palusong dun sa Mabitac.
Uh, pumit stop lang kami kasi uh, nag-jingle yung isang bike buddy. So, andito pa rin tayo sa may Mabitac, pero sabi nung isang bike buddy namin, uh, malapit na raw, yun dun na. Yung... So, lalarga na kami doon sa may Santa Maria, hanggang doon na kami. Ayos, ganda nung ride, ang sarap nung weather.
Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away, see if you'll let go of me. When you're not holding me, I can see it now. Hey, when I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, we playing our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Everything was on the line, didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it.